Ulitin ko, ang kailangan sa Poland, kabayan, ha, for initial na requirements para magkaroon kayo ng connection sa Poland agency. No, CV, initial ang hiningi ko, CV at saka passport copy ang ibigay nyo sa akin. Then, kapag sure ka na, i-forward ko kayo doon sa agency ng Poland. And then, kukontak yan sa inyo or else ibigay ko sa inyo kapag sure na kayo yung number niya para kayo na mag-usap, okay? Diyos ko po, hindi lang po yan ang trabaho ko. No, katulad dito, naglalakad ako, gagawa ako ng video para sa inyo. Dahil ayoko yung tawag ito, sagot-sagot sa inbox, hindi naman kayo sure. No, kung kahit saang bansa kayo, ma'am, andito ako sa ano, kahit saang bansa kayo, okay? Ang kailangan yun lang, CV at saka passport copy. At alam nyo naman kung magkano ang ano, di ba? Magkano ang processing fee papuntang Poland, okay? Yung mga videos, pakicheck nyo, isi-share nyo doon sa mga friendship nyo para malaman nila na ganun talaga ang kalakaran sa Poland. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung hindi talaga kaya, no, huwag kayo magpasa sa akin ng resume. Ha, huwag kayo magpasa. Sayang lang yung time ng effort ko, nag-check sa mama, may post ako. Mama, may PM ako. Pag-check ko sa inbox, alam mo yung PM lang niya, "Hi, hello." Anong klaseng PM yun? Hi at hello lang. No, wala namang sinasabi, okay?